Ang Miss Philippines.
Dito ka magsalita. Sa mic.
Zero, ting-ting. Natingting na, natingting na, oy, natingting na.
Dagang taga.
Wow! Wow, sino to? Wow, ang ganda. Ang gandang itapon. <laughs>
Nasira na po ang iyong ano.
Wow.
Bebe. Ka.
Wow, ano yun? Tingin nga, patingin nga ng bibig mo. <laughs> Ibuka mo nga ang bibig mo. Patingin. Me. Ah, wow.
Ay, sira, oh.
Ang ganda. Oh, ano nangyari dyan?
Ayusin mo yan ah.
Smile. <laughs>
Ano ta?
Kasi Ruth A. Ariares, ang Miss Philippines number 1 sa Pilipinas. You are noisy.
Ayun na, nagkikita na si ano, Kuya Roman.
Na, yun na.
Humarap ka dito. At kumakanta ka pa. Yeah.
No! Ibon! Kumanta ka!
Yung ano ka, passenger seat, sige. Hawakan ta. Passenger seat.